Hello mga ka-trending! Welcome back to ZK Trend! Mom ni DONNY na si Tita M nagpa-post ng larawan ng DONBELLE na may pa-God Gave Me You at agaw pansin pa ang komento. Ito ang legal. Iyan ang sinasabi ng mga taga-suporta ng DONBELLE matapos mag-post ang mom ni DONNY ng larawan ng DONBELLE sa Instagram account nito. Dati pa ay grabe na nga ang suporta ni Tita Maricel sa tambalang DONBELLE na kahit sa live ay taas noo niyang sinabi na fan na fan siya ng DONBELLE. At maraming ang nagsabi na si Tita M na mismo ang gumalaw ng baso. Nagpost ito ng larawan ng DONBELLE na may kantang God Gave Me You at di pa na kontento, napakomment pa ito ng ganito. Sa naturang IG story ni Tita M, humimlay na nga ang DONBELLE fans. Tila ba may ipinahiwatig si Tita M sa kanyang IG story. Talaga namang legal na legal si Belle sa Pangilinan family at di lang yan. Sa ginawa ni Tita M ay talagang mapasabi ka na sobrang proud na proud ito sa DONBELLE. Mahal ng Pangilinan family si Belle at yan ang nagpasaya sa mga bula at nagbigay assurance na DONBELLE lang. At ang naturang post ni Tita M ay kaagad ngang umagaw pansin at pinag-uusapan na sa social media. Kayo mga katrending, anong opinion nyo at reaksyon nyo tungkol dito? I-comment na. Hanggang dito na lang, maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Stay tuned for more DONBELLE updates.
I won't forget where I came from. I'll use my past to build my future. Keep moving forwards, go beyond what they thought.